Time check tayo, mga kaidol, at 12:04 na ng gabi dito sa Pinas, sa may Valenzuela, no? At nandito pa rin tayo, nagtsatsaga, nag-aabang ng magiging pasahero para sa aking pamilya, guys, no? So intro muna tayo, guys, at upang ipakita ko sa inyo ang lagay ng panahon ngayon dito. Ito nga po, mga kaidol, at napakatahimik na ng lugar at wala pa rin tayong pasahero. Nag-aabang pa tayo ng pasahero at dalawa na lang kaming naghihintay ng sakay dito. Iwan ko yung iba kung mga babalik pa yung mga kasamahan namin. Si Tabok ako ang nag-champion na matyagang naghihintay ng pasahero, mga kaidol, no? Ayan. Buhay tricycle driver, araw-araw na sa lansangan na, mga kaidol, no? So mega mega love shoutout nga pala sa aking mga kaibigan, lahat ng aking mga viewers, mga silent viewers, ayan, at mega mega love shoutout po, no? Nung mga nakaraang araw, guys, napakalalim ho ng baha dito kasi ang ulan ay nagsunod-sunod yung ulan mga kaidol, no? Ayan. Pero ngayon, salamat kay God at wala na pong baha. Malinis na malinis na ang kalsada, wala nang tubig-tubig, mga kaidol, no? So mangilan-ngilan na lang, guys, ang dumaraan ng sasakyan ngayon dito kasi madaling araw na. Ito nga po pala ang inyong tagapagbalita at GMA Kapusong Totoo na si Arnel Victorino as Dong Vlog, mga kaidol, no? So abang-abang lang tayo, guys, ng ating magiging pasahero kung ilang minuto ba tayo makakapag-asakay. Pagkatapos ng pila na to, guys, ay titingnan natin kasi wala pa yung mga ibang kasamahan nating tricycle driver na panggabi, na pang umaga at gabi pala, pang madaling araw, ay sayang naman kung iiwan namin tong pilahan. Kung walang darating na panggabi, eh, baka sakaling ay mag-i-straight tayo ng biyahe, mga kaidol, no? Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo, guys, sa pag-upload kahit na paunti-unti ang views natin ay ang mahalaga ay monetize channel tayo, no? Ay, mga kaidol, no? Ang aking tricycle ay ang pangalan, ayan, at Sipag at Tiyaga number 3. Kaya pinangalanan ko ito, guys, Sipag at Tiyaga number 3 kasi ito yung aking pangatlong naipundar dati, panghuling naipundar, at ang natitira na lamang ay dalawang piraso na lang, mga kaidol, no? Naibenta na po natin yung isa sa kadahilan ng ano, Siyempre kulang sa pinansyal, mga kaidol, no. So paparating na guys yung aking kababayan na si Daning. Ayan. Papasok na po siya sa pinaka main terminal, mga kaidol, no. Ang tagal mo, Noy, ah. So may dumarating guys na ano, baka sakaling sumakay na tong pasahero na to. Ihahatid natin siya kung saan, no. Ayun. Lakad lang sila mga kaidol. Ay mga kaidol, no. Pakita natin yung lugar dito sa may Valenzuela. So may paparating na isa, baka sakaling makapagsakay na tayo, mga kaidol, no. Itong handle ng cellphone ko na to guys, ito ipakita ko sa inyo, ay masyadong delikado. Kaya hindi ko na kinakabit yung ano ko dyan, yung cellphone ko. Baka malaglag yung cellphone ko, ay wala na akong pamblog kasi nag-iisa na lamang itong ating cellphone. So ayan guys, may dumarating na pasahero. Ito ay sa ano yata to guys, G-Cross yata ito. Ayan, mga pasahero na tayo mga kaidol, no. So ayan, at G-Cross na ito. Baka sakaling sumakay na si ma'am. Sabihin na tayo mga kaidol. So guys, may nakita ko nga dalawang pusa na nag-aaway sila guys. Ayan. Ayun, buti na lang guys naawat natin. Ayun yung isa guys. Medyo matapang, no? Parehas lalaki. So nandito na po tayo guys sa may G-Cross. Nakapaghatid po tayo ng pasahero. Update ko na lang kayo guys pamaya-maya kasi hindi tayo pwedeng mag motorcycle vlog. Tara mga kaidol sa pinaka main terminal. So ayan guys, at bumalik tayo sa pilahan. Dito guys sa may palengke sa Roberto Market ay alam nyo ba may kwento ako sa inyo dito guys, no. Dito dati-rati guys, hindi dumarating yung pusang tigre o kaya yung kulay na ano ay napakaraming daga na ano dito makikita ka na mga nagtatakbuhan. So ngayon ay wala na. Kasi matindi yung pusa na yung guys dito na ano, at ipapakita ko sa inyo minsan ang pusang yun na malupit makipaglaban talaga sa daga mga kaidol, no. Hanapin natin yung pusa na yun.
Ay, yung pusa na yun guys ay hindi yun. Yung pinaka ano, parang maliit lang siya pero napakabangis niya talaga. Napakatindi sa ano, sa daga. Halos naubos yung daga dito. Araw-araw tatlo, apat ang pinapatay ng pusa na yun, no? Pwede tayong pumasok dito mga kaidol para hanapin natin yung pusa. Baka naghahunting na naman siya ng daga. Ayan. Yung napanood yung mga kaidol kanina, yung ano, pusang dalawang nag-aaway doon sa G-Cross, no? Pakita ko sa inyo guys yung pusa dito na ano, hanapin natin. Baka sakali nga makita natin. Pangatlo pa naman ako guys sa pila. Dito guys, magmula doon hanggang dito, paikot yung pila namin na mga kaidol, no. Tinambakan na rin ito. Ayan mga kaidol, no. Ayan, paikot yan doon guys. Ayan, kikita nyo yan dyan. So ngayon dahil madaling araw na, mangilan-ngilan na lang yung namamasada. Tatlo na lamang kami, si Eric, si Dick at ako guys. So hindi natin na makikita yata yung pusa guys, baka nasa galaan o nasa ikutan. At ipapakita ko sana sa inyo kaso hindi natin makita ngayon, no. Dahil madaling araw na, baka nagpapahinga na rin siya. Dito, habang namamasada kami dati, ay napakaraming dagang tumatakbo dito. Buhat nung dumating yung pusa na yun, ay wala nang daga kahit na isa mga kaidol, no. Kaya ikot tayo dito sa may Roberto Market. Wala yung daga. Ay, yung pusa. Napakalupit ng pusa na yun guys, no. Wala nang daga-daga dito sa may Roberto Market. Ayan. Boss, naubos na yata yung daga dito. Wala nang gumagala, no? Magaling yung pusa. Ayun pala yung pusa na ano, magaling manghuli ng daga. Ayan, oh. Yan yung nanguhuli ng daga. Araw-araw, tatlo, apat ang pinapatay niyan. Ayun, oh. Yan yun. Buhat nung dumating dito yan, naubos yung daga dito. <laughs> Galing, ano?
Ay, ito guys yung ano, yung pusa na matindi kung kumain ng daga. Binablog ko. <laughs> Kaso madilim dito, nag-aabang ng daga yan. Ayan. Daga talaga, pinupugutan niya ng ulo. Tapos yung ano, kinakain niya yung laman loob. Tinatapon doon sa may ano, sa may taniman ko ng ano, kamuti. Nandun lagi. Minsan nandoon sa likod doon. So lapitan natin guys yung pusa. Ayan. Nandito siya. Ayan. Kaso medyo payat na. Pumasok doon guys. Ayan. Madilim kasi dito guys, kaya ano, hindi natin makita. So punta na tayo sa pinaka main terminal kasi pangatlo ako sa pila guys. Baka lumakad na yung tricycle. Nandun siya guys, ano, ayun siya guys. Oh. Tumawid. Nag-aabang ng ano yun, nag-aabang ng daga. Dito makikita natin sa maliwanag, baka tumawid siya dito. Abangan natin dito. Baka tumawid siya dito. So nakita natin yun guys, yung ano, yung pusa na dito guys, talagang makikita nyo napakaraming nagtatakbuhan ng daga dito, lalo na pagka gabing ganyan ay napakarami talaga. So ang marami na lang dito guys, ipis. Ayan guys, oh, daming ipis oh. Oh. Mga ipis na lumalabas sa lungga kasi sinyalis na uulan na. Mga lumilipad-lipad pa guys. Ayun oh. Ang dami oh. Ayun. Ang dami nila. Wala nang daga, pero ipis napakarami. Ayan. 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 Dinadapuan pa ako guys. Ayan. Ayan. So paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang po ang aking vlog. Good vibes lamang tayo mga kaidol sa aking pamamasada. Bye-bye na mga kaidol, bye-bye na.